Noong kalagitnaan ng 1963, si Fernando Poe Jr. kasama ang kapwa bida si Joseph Estrada ay tumindig at inilantad ang kinatatakutang sindikato ng Big Four, isang grupo na nangingikil ng pera sa mga artista sa pelikula at nagbanta sa kanila na sirain ang kanilang mukha. Napaulat na kapwa nag-imbak ng armas sina Poe at Estrada at tumanggi silang magbigay ng pera sa sindikato. Halika at samahan ninyo akong alamin ang kwentong ito dito lamang sa Si Joseph Estrada na kilala sa kanyang matitinding papel sa mga pelikula ay bumasag sa kanyang katahimikan at sinabi sa NBI ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa Big Four Crime Syndicate. Si Estrada na ang tunay na pangalan ay Joseph Ejercito, ng panahong na iyon ay 25 taong gulang lamang, ay nagsabi na siya ay maglalabas ng pasabog sa sindikato upang ituwid ang mga katotohanan na humantong sa insidente ng pamamaril sa lobby ng PhilAm Life Building linggo ng gabi ng panahon na iyon. Sugatan sa insidente si Oscar Roncal, isang artista sa pelikula na dati nang inaresto ng mga Untouchables sa kasong robbery. Parehong sinabi ni na Estrada at Roncal na aksidente ang pagkabaril. Sinabi ni Estrada sa NBI na gusto niyang ilantad ang sindikato ng Big Four mula nang bantaan siya na papangitin ang kanyang anyo ng mga grupo nung panahong iyon. Humingi daw sa kanya ng 4,000 ang sindikato. Binayaran daw ito ng isang producer. Una na raw siyang nilapitan ng grupo ni Edgardo Ging Pascual na sinampahan ng kasong grave threats at illegal detention ng movie director na si Armando Garces. Kinilala ni Estrada sina Patrolman Lorenzo Meneses at Pedro Ramirez ng Quezon City Police bilang mga emisaryo ni Pascual sa paghingi ng pera sa kanya. Nilapitan daw siya nina Meneses at Pascual sa LVN Studio. Nang tumanggi siyang magbigay sa grupo ni Pascual, sinabi ni Estrada na inindorso siya ni Pascual kay Luis Baby Asistio. Sinabi ni Estrada na nasa Obando, Bulacan siya para sa pelikulang Pulong Diablo nang ipaalam sa kanya ni na Rolando Montes, Pedro Ribullo alias Pita at Restituto Santos alias Resti na gusto siyang makita ni Baby Asistio. Nakita daw niya si Asistio sa isang bahay sa Caloocan. Humingi daw si Asistio ng 4,000 pesos kapalit ng isang lumang kotse. Pero sinabi niya kay Asistio na wala siyang ganoong kalaking pera at sinabi ni Asistio, "Kinalaban mo ako." Sinabi ni Estrada na pagkatapos ay itinuro ni Asistio ang 7 sa kanyang mga alipores sa isang silid na pawang mga armado at sinabi sa kanya na tandaan ang kanilang mga mukha dahil isa sa kanila ang totoda sa kanya kapag patuloy niyang lalabanan ang Big Four. Sinabi ni Estrada na mula noon ay hindi na siya tumuntong sa Caloocan City. Tumanggi rin daw siyang ituloy ang paggawa ng pelikula ng Pulong Diablo dahil dadaan siya sa Caloocan para pumunta sa lokasyon. Para maisalba ang pelikula, sinabi ni Estrada na nagbigay ang producer ng mahigit 4,000 pesos sa grupo ni Asistio. Ngunit hindi nito napigilan ang panggigipit ng grupo, patuloy ni Estrada. Anya, patuloy na dumaraan ang mga tauhan ni Asistio sakay ng jeep sa harap ng kanyang bahay sa San Juan na ibinalandra ang mga baril at iba pang malalakas na armas. Sunod na binalingan ng grupo si Fernando Poe Jr. Tulad niya, sabi ni Estrada, tumanggi si Poe na magbigay ng pera sa sindikato. Dagdag pa niya, nagpasya siyang sumama kay Poe sa bahay ng huli. Inamin ni Estrada na nag-imbak sila ni Poe ng armas sa bahay. Gumawa pa raw siya ng last will and testament na kung siya ay mamamatay, dalawang tao lang, Baby Asistio at Pascual, ang mananagot. May mga kopya raw siya ng kanyang testamento na ginawa para kay Pangulong Macapagal, PC Chief Dominador Garcia at iba pang opisyal. Sinabi ni Estrada na nalulungkot siya sa kawalan ng lakas ng mga ahensya ng pulisya na habulin ng sindikato hanggang sa malaman niyang nabuo ang mga untouchables para sugpuin ang grupo. Nang magsimula ang drive laban sa Big Four, sina Estrada at Poe ay nasa ibang bansa na nagtatrabaho sa isang pelikula. Sinabi ni Estrada na agad siyang nakipag-ugnayan sa task force sa paliparan sa kanyang pagdating noon sa airport. Nangako daw siyang tumistigo. Anya, nang malaman ni Montes na nakipag-ugnayan siya sa NBI, pinuntahan siya ni Montes kasama sina Saldi Sornac, Gregorio at Cecilio Chico sa PhilAm Life Building. Ayon kay Estrada, kinumpronta siya ni Montes at sinabi sa kanya, "Siga ka na ngayon, sinalubong ka pa ng NBI." Sinabi naman ni Estrada na wala na itong pakialam kung ano ang kanyang ginagawa. Sumunod naman ang isang pagtatalo kung saan si Montes ay gumawa ng hakbang na parang may bubunutin.
Sinabi ni Estrada na binunot niya ang kanyang Magnum revolver dahil alam niya na si Montes ay isa sa mga alagad ni Baby Asistio. Sinabi ni Estrada na tinutok niya ang kanyang baril kay Montes. Nang malamang walang armas, sinipa na lang niya ito. Sinabi pa ni Estrada na ibinigay niya ang kanyang revolver kay Roncal at hinamon si Montes ng isang square fight. Nang iniabot niya ang baril kay Roncal, bumagsak ito sa sahig. Pumutok ang baril at tumama sa sahig. Tinamaan si Roncal sa kaliwang paa. Ang direksyon ng bala na pataas ay nagkumpirma sa sinabi ni Estrada at Roncal na pumutok ang baril sa sahig. Sinabi ni Estrada na walang namamagitan sa kanila ni Saldi Zshornack. Sinabi niya na ang tanging posibleng dahilan kung bakit tumistigo si Zshornack laban sa kanya sa harap ng pulisya ay sinusubukan ni Zshornack na protektahan si Montes. Itinanggi rin ni Estrada na isang movie actress ang dahilan ng shooting. Tinawag ni Estrada na hindi patas ang mga kasong grave threats at maltreatment na isinampa laban sa kanya ng pulisya. Anya, hindi man lang isinaalang-alang ng pulisya ang panig nila ni Roncal. Maraming naperwisyo ang grupo ng Big Four sa pangunguna ng kanilang leader na si Baby Luis Asistio. Kabilang na dito sina Joseph Estrada, Berting Labra, Chiquito, Jess Lapid Sr. at marami pang ibang hindi na lumantad. Bagamat makapangyarihan sa lipunan, hindi sila nakaligtas sa batas sa pamamagitan ni Justice Lourdes San Diego at naipakulong ang grupo. Ang grupong Big Four ay kinabibilangan ni na Luis Baby Asistio, Benigno Bining Orquico, Pedro Rebollo, Edgardo Pascual, Lorenzo Meneses, Alfredo Caimbon, Federico Zaragoza at Jose Bello. Si Asistio ay nakakulong noon ng 13 taon bago na bago ang hatol na kamatayan tungo sa habang buhay na pagkabilanggo at binigyan ng pardon ng dating Pangulong Marcos. Kalaunan ay naging congressman pa ito. Si Orquico ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong noong 1964. Noong December 1965, binawasan ng strongman na si Ferdinand Marcos ang kanyang sentensya ng 17 hanggang 20 taon. Noong December 16, 1999, binigyan ni Pangulong Joseph Estrada ng buong pardon si Orquico. Ang Big Four sa konteksto ng kasaysayan ng Pilipinas ay tumutukoy sa isang malaking sindikato ng iba't ibang krimen na nag-ooperate noong 1960s at 1970s. Nakilala sa pangingikil ng pera mula sa mga bida sa pelikula at nagbabanta sa kanilang mga karera. Bagamat hindi tahasang pinangalanan bilang mga miyembro, ang Big Four ay binubuo ng mga maimpluwensyang tao kabilang ang ilan na may kaugnayan sa politika na kumukontrol sa iba't ibang mga pinagbabawal na aktibidad. Inakusahan sila ng pangingikil at pagbabanta na nagpapatingkad sa kanilang impluwensya sa industriya ng entertainment at higit pa.
Ang ilang miyembro ng Big Four ay sinasabing may kaugnayan sa mga politiko na lalong nagpapatibay sa kanilang kapangyarihan at kakayahang kumilos ng walang parusa. Ngunit gaano man kalakas ang grupong ito, humantong pa rin sila sa kulungan. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.